Hello, best friend! Welcome to my YouTube channel. Panibagong araw at panibagong video na naman ang mapapanood natin. <laughs> Mapapanood nyo, and for today's video, best friend, pupunta tayo sa SM Masinag at magro-grocery tayo. No, sasamahan nyo kami. Why kami? Kasi kasama ko na <laughs> naman yung kapatid ko. And ayun, so sasamahan natin ulit at magro-grocery nga tayo doon. At best friend, kung hindi ka pa nakakapag-subscribe sa aking YouTube channel, eto siya, ayan, Bespren Khaled Vlog. And please, paki-follow na din ang mga social media account ko, ayan, para masaya, di ba? <laughs> So ano pang inaantay nyo? Tara, samahan nyo kami, best friend. Hello, best friend. So naglalakad na kami pa labas ng gate and balak sana <laughs> namin magmotor. Kaso na-enjoy namin yung <laughs> pagbibideo na paglalakad. Eh naglakad na kami. <laughs> Ayan, nakasama ko siya, oh. Ayan. Outfit check. <laughs> Outfit check. Outfit check. Oh, hello best friend. Naglo-glow na daw ba siya? <laughs> Sige. Malapit na kami sa ano, sa gate. Ayun na yung gate. Ayan, diyan na kami lalabas. Oh, mangmangagkawan ti mic na. <laughs> Man. Awan mic na. No mic lang, siyak lang ti makasao diyan. Pero no naikat di mic na, duwa ta.
Anyway, best friend, nandito na nga tayo sa labas ng Lopezville Subdivision. Dito yan sa may Masinag, Antipolo, best friend. Wala po kami sa Metro Manila, best friend, pero nasa malapit lang naman na sa Antipolo kami, best friend. Lumipat kasi kami, best friend, eh. So, kung di nyo natanong, no, ba't nandito ako sa Manila, no?
Eh, malapit na kasi ako lilipad, best friend. Baka kung ano-ano na naman iniisip ng iba dyan. Hay, nako, tigil nyo na yan. <laughs> So, anyway, best friend, yun nga, nag-aantay na lang ako ng flight at lilipad na ako, best friend. Makikipagsapalaran na naman tayo. Susundin natin lahat ng mga ano, inutos ng magulang natin. <laughs> Hindi, best friend, kaya tayo nakipagsapalaran ulit, eh, ituloy natin yung naudlot na pangarap. Ganon. <laughs> Wala na naman. Andyan na naman tayo sa issue na yan. So, anyway, best friend, yan, naglalakad na kami dito sa may intersection papuntang Antipolo, Cubao, saka, ayan, no? Ayan. Marcos Highway kasi dyan dun sa intersection sa kabila, best friend. At kung familiar kayo sa Marcos Highway, di ba ang haba-haba yan na daan? Marcos Highway ang daan patungo ang Antipolo, Cainta, Rizal. Ganon. So, ayan, best friend, habang naglalakad kami dyan, makikita nyo yung talipapa na, ayan, ay talipapa ng Masinag. Diyan ako nag-vlog noon, best friend. Remember yung vlog ko na talipapa dito sa Antipolo. Ayan, yung building na yan, best friend, dyan yung talipapa nila. O, di ba? Napaka-old na nung talipapa nila. Tapos, best friend, pag diretso mo yan, katedral dun sa Antipolo na yan. Which is yung sikat na simbahan na pinupuntahan ng karamihan. Anyway, best friend, nandito na nga kami sa may Marcos Highway. Ito po yung end ng LRT Station Antipolo. LRT 2 ata to, kung di ako nagkakamali. Ayan, pagtingin namin sa daan, Diyos ko, ang traffic. Akala ko nasolbahan na yung traffic. Hindi pa pala, best friend. Talagang andyan na talaga yung traffic na problema na yan. <laughs> Di ba? Ikaw, best friend, anong experience mo? Lagi ka pang natatraffic everyday? Or hindi naman? Kasi dito, oh, ang luwag-luwag na nga ng kalsada, natatraffic pa, di ba? Anyway, best friend, kaya natatraffic din minsan, no? May mga trike-trike na. Ayan, oh, tignan nyo yung isang maliit na doon, kulay dilaw na yun. Yun yung sinasabi ko, best friend. Na idadagdag pa kasi nila yan sa daan. Eh, alam nyo naman, kabuhayan din kasi naman yan. Eh, wala tayong magagawa, di ba? So, andito na nga tayo sa SM Supermarket, Masinag, best friend. Harap lang mismo ng LRT Antipolo. Ito yung pinakadulo, best friend, dito sa Antipolo na line ng LRT2.
Anyway, best friend, papasok na nga kami dito sa loob ng supermarket at alam nyo, pinagbawalan tayo na mag-video dito sa loob, best friend. Sinita ako ng lady guard. Kaya ang ginawa ko, palihim lang ako nag-video dyan sa mga karne-karnehan, best friend. Ayan. O, hindi nga tayo nakapag-video dahil hindi tayo nakapag-video, best friend. Eh, nakauwi tayo ng maaga. Nababad trip ako, bakit ba pinagbabawal mag-video, best friend? O, yan, takbo-takbo sila si ate. O, break time na nila. Ewan ko, best friend, bakit binabawal ba? Eh, karapatan natin yan. Charot. <laughs> Ewan ko, best friend, bakit dito lang sa SM Masinag na pinagbabawal? Eh, sa dami-dami kong pinupuntahan na grocery, hindi naman pinagbabawal. Ay, nako, ewan ko ba? Dito sa SM Masinag na to, napaka-stricto, best friend.
Hello guys, pauwi na kami. O ayan, itong mga pinamili namin. Bawal pala mag-video-video dun sa loob ng SM. Bakit?
SM. Pwede ka mag-video basta.
SM. <laughs> Ano?
Pwede ka mag-video basta hindi ka nila makikita.
Palihim.
<laughs> Palihim.
Palihim daw yung video, pero alam mo sa SM dun sa mga probinsya, ang luwag. Dun lang sa SM Masinag, sinita ako nung guard, nung lady guard. Hayaan mo na. <laughs>
Ayan, pwede naman daw mag-video-video, best friend, sabi ni kapatid. Kaso nga lang, eh, palihim lang mag-video-video, best friend. Eh, sabi ko naman, hindi ka talaga makaka-video dun, best friend. Eh, sa dami ba naman na bodyguard dun sa loob? Ikaw lagi tinitignan, best friend. So, paano ka makakakuha ng video dun? Eh, palihim na nga lang ako nakapag-video dun pa sa may karnehan ng manok. <laughs> Ewan ko ba, napaka-stricto ng SM Masinag na yan. May artista ba na naka-duty doon? <laughs>
Ay, dito tayo sa kabila.
Ayan, habang naglalakad kami, best friend, eh, nagkukwentuhan kami ng kapatid ko about sa anak ko, best friend, na maiiwan na naman. Hay, kawawang Jael na naman, maiiwan na naman, best friend. Ganun talaga, para naman sa kanya to lahat, best friend, di ba? So, makikipagsapalaran na naman tayo, best friend, para sa magandang kinabukasan ng bata. Ayan, best friend, kung ma-issue man na naman kayo dito, ay nako, itigil nyo na. Kasi ako dito, tahimik na, best friend. Eh, wala naman tayo mapapala dyan sa mga chismis-chismis na yan, no? Saka itong mga chismosa na to, no? Laging talagang pag may isang issue talaga, ay, pinagpepestahan. Eh, ewan ko ba, ganun na talaga eh. Ang alamat ng chismosa. <laughs> So, ganun pa man, best friend, tahimik na lang tayo. Hindi na tayo ano sa issue na yan. Hindi na tayo papatol. Wala tayong mapapala dyan, best friend. Kaya tuloy-tuloy na lang natin yung buhay natin. At least sikat tayo sa kanila, best friend. Pinag-uusapan tayo, di ba? Pero di nila alam ang totoong kwento, no? Mga chismosa talaga yung mga yan. Oh, issue na naman sa inyo to.
<laughs> Minsan nga, no, galingan nyo naman yung talagang nakaka-pressure, di ba? So tayo, best friend, yung mga hindi natin mapiplease yung mga chismosa na yan. Makinig na lang <laughs> tayo sa mga sinasabi nila. Eh, kung papatol ka, mas lalaki pa yung issue, best friend. Kaya hayaan na lang natin mga chismosa na yan mag-isip kung ano-ano, di ba? Eh, alam naman natin kung ano talagang nangyari sa atin, di ba? Yung mga buhay-buhay natin. So, move on, move on na tayo, best friend, no? Wala tayong mapapala dyan. So, anyway, best friend, ang ganda ng sunset, oh. Oh, di ba? Kung di nyo natanong, best friend, ang kaklose ko na mga kapatid ko, si Ardel lang talaga, best friend. Ayan, oh, di ba? Kung ano-ano pinagagawa namin dyan, kunwari, hindi namin pinapakialaman yung camera. Tawa kami ng tawa dyan, best friend. Kung may i-reveal ko lang yung bloopers dyan, best friend. Kung may bloopers, bloopers lang yan. Ay, nako, siguradong nakakatawa, best friend. Kasi maglalakad ka ba naman na ano, magsiset ka ng camera na una sa'yo. <laughs> Natatawa talaga kami. So, andito na nga kami, best friend. At maraming maraming salamat, best friend, sa lahat ng mga nanonood and nagla-likes at nagsusubscribe, best friend. Maraming maraming salamat. Sana, best friend, tuloy-tuloy lang ang pagsuporta sa aking YouTube channel at pa-share na din para malaman ng lahat at para manood din ng lahat, no? Para masaya, best friend. Malay nyo, may sponsor na naman tayong darating. Oh, magbibigay sila ng blessing sa atin, oh, di ba? Alam nyo naman, pag nagbigay yan mga yung sponsor na yan na blessing, share ko din naman sa inyo yan, di ba, best friend? Tulad noong dati. Sa ngayon, best friend, mahina pa tayo, mahina pa kumita yung mga ano natin, yung mga video natin. At malay nyo, kung mag-boom ito, magi-give away tayo, best friend.
Tignan mo. Ayan. Nakakapagod nga.
Wala yung cellphone.
Oh. Whew. So hanggang dito na lang yung video natin, guys. Oh. <laughs> So hanggang dito na lang yung video natin, guys, at magpapahinga lang kami. Pagod na pagod na ako. So maraming maraming salamat po at see you sa aking next video na i-upload again. Bye! Subscribe to my YouTube channel, guys. Bye!